Oh, ganda no? Noah's Ark. Dami pa pala dito.
Oo.
Ayun pala, bungad lang pala yun, bungad lang.
Oo. Hindi, mga parang semi-public yung ano na yun, yung mga resort na yun, no?
Oo. Ang haba pala nito, no?
Yan. Siyempre, no, yun, no? Puro resort, no?
Oo, gaganda.
Hindi kasi nakikita maghanap. Eh, maganda rin naman naging pwesto na rin natin, yung nga lang din, nakikipag-usap na sa mga ano.
Ah. Sumakit. Sumakit yung likod ko doon sa hinigaan ko.
Saan?
Hindi pantay yung buhangin, hindi pantay.
Kailan?
Kagabi ba? Hindi, hindi pantay yung kuwan eh, yung latag ng, kasi yung lupa pababa, di ba? Gugulong ka pababa eh. Higa ka doon, gugulong ka pababa.
Ah, wala akong pakialam, lasing na ako kagabi eh. Ako nung, ano, tulog na ako nung alam ko nang lasing na ako.
Lasing na, lasing na, lasing. Uh.
Tulo, babalik!
Ah, yung service nila, truck ah. Oh, slow down. May checkpoint ah, checkpoint. Kaya tayo dyan. Hanapan tayo ng lisensya niyan. <laughs> Oo. Oh. Kala ko may checkpoint.
Ba't pwede magtanong, saan yung malapit na palengke dito? Yung Talipapa? Salamat po. Oo, salamat. Oo, two kilometers daw.
Napakaraming tao pala dito. Pag ano, marami lang sigurong tao ngayon dahil Holy Week, no?
Oo.
Pero pag
Pag hindi, wala.
tahimik, tahimik, tahimik dito, malungkot.
Oo, oo.
Kasi karamihan ngayon mga tao dyan, mga taga Maynila, no?
Oo, mga nag-ano. Mga pag yung summer, summer.
Mga taga Manila yan, mga yan. Kaya sobrang traffic kahapon eh.
So, ang daming pa, ano, no?
Mga galing Maynila, mga nakamotor, mga nakakotse, no?
Oh, wala rin kusina, oh. Walang kusina siya.
Ang mukha ng Quezon City yung suot niya.
Ha?
G R B pala yung yung design. Dami palang niyog rito ah.
Ganda, babaw.
Dikit-dikit yung niyog.
Babaw pala dun, oh.
Yung niyog ba, dikit-dikit.
Oh, ganda rin pala dun, oh.
Yun ang layo na nun, ang babaw pa.
Ayan, oh, di ba?
No? Layo. Babaw, nandun yung.
Ito yung gawin resort na yun. Marami dito, kung talaga nagtsagalan tayo maghanap. No? Ayan, oh, Encanto Cave.
Dapat pala nung, nung mag-aaga tayo, naghanap tayo, no?
Yan. Ha?
Nung mag-aaga tayo.
Umaaga-aga tayo, makakapaghanap tayo. Ayan, oh. Ito ay isang ano, isang bus, oh.
Isang bus.
Oh, di ba? Ibig sabihin, parang public to, di ba?
Oo.
Ayun na, oh. No.
Oh.
Eh, dito mas maganda.
Ganda rito, ang ganda pa ng cottage, oh.
Ano? Oh.
Ganda dito, oh.
Ayun, oh.
May kubo-kubo pa, oh.
Babaw pa.
Babaw.
No. Di ba?
Ang babaw na, oh. Lawak, ang lawak ng dagat na mababaw lang, eh, no? Alimango. Oh, amo, amo inihaw na, oh.
Ayun, oh. Ito, ang, ba- ang layo na nila. Ang babaw pa rin, oh.
May tent doon, ah. Ano yun, libre na lang yun. <laughs>
Di ba? Ayan, oh, ang babaw, ah. Di ba?
Kaya nga, eh.
Hindi kasi medyo malayo. Sa atin kasi malapit na yung pinakabato, eh.
Ano yun? Ano, ano yun? High tide, high tide.
Ang pinakabato, di ba? Ka, kaduktong lang naman yan, eh.
Oo.
Pagka dito pala, napakarami. No.
Kaya nga, eh, oh. Ang haba pa, oh. Kahaba pala nito. Swerte yung mga nakatira dito, ah, na naging negosyo nila yung dagat, ah.
Oh, ayan, oh.
Oh, lalo na to, oh. Yaman ito.
Oh, golf din. Ayun, oh.
A C L Garden Resort. Napakaraming resort pala dito sa Patar. Ito ay matatagpuan sa Patar Beach, Patar, uh, Bolinao, Pangasinan, no? Bolinao. Ang haba pala ng kanilang ano dito, resort. Sa dami ng resort, malilito ka kung ano pipiliin mo. Kailangan pala, bago pumunta dito sa Patar, uh, Bolinao, Pangasinan, mag research research ka muna sa Google Maps kung ano yung mga magagandang reviews. Kasi napakarami nila eh. Di mo na alam kung ano pipiliin sa dami ng resort.
Maaga lang tayo nakarating.
Wow.
Vulcanizing. Oh, oh may vulcanizing. Oh, may aso. Kinakabahan talaga ako pag may aso eh.
Dami oh. Ito mo oh. Diba?
Oh.
Hindi na tayo naghanap. Pagod na rin kasi kahapon maghanap.
Oh. Sibon, Sibon pala, may gas station dito, Sibon. Gas station. Ang galing ng gas station, oh. Swerte yung gas station doon, ah. Wala siyang kakompetensya.
Ang dami oh. Ito oh. Hindi na tayo naghanap.
Oo. Ayan mo na. Mamalengke na lang tayo, wag na tayo maghanap. Oh, yun pa, oh.
Para mga public no.
Ganda, oh. Yan.
Malapit na palengke.
Pwede na kayong mamili kung anong gusto nyong uh, oy, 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 oy. Biyernes, Biyernes Santo ngayon, ang daming naliligo sa dagat. Yung ganito pala sa Maynila, pag Biyernes Santo, liguan na. Sa probinsya, pag Biyernes Santo, bawal maligo ah. Dito pala, maliligo pag Biyernes Santo kasi yun lang yung may time kasi. Bakasyon kasi. Oop. Ah. Layo pa pala ng palengke ah.
Two kilometers nga rin.
Bolinao. Mga pulis pala yun.
Hindi naman ka uso helmet dito eh. Mga ano lahat, di ba? Wala namang helmet.
Oo. Maganda no? Dapat ganun. Yung gusto, yung nasa iyo na kung gusto lang mag-helmet. Wala sa pilitan ba?
Oo, eh.
Manila.
Tao naman naman didisgrasya eh, di ba?
Sa Manila, sa pilitan eh. May helmet o wala, parehas lang naman, mamamatay. Pag nadisgrasya. Kaya dandahan lang. Sabay ganun eh. <laughs>
Dami.
Pati pala rito, meron din. Oh, gaganda pa, oh. Business Cocos Beach Resorts. Ang ganda ng Cocos Beach Resorts, ang linis. Napaka-organized. Sa labas pa lang yung nakikita ko, wala pa sa loob. Oh, ang lawak pala ng Cocos Beach Resorts, oh. Grabe, ang lawak. Parang recommended ko yun, ah, Cocos Beach Resorts. Maganda siya.
Unang tingin pa lang maganda na. O yun, may isla doon, no? <laughs> Maliit na isla.
Dapat ng bahay.
Ah, hanggang dito meron pa rin ang haba, no?
Oo.
Ilang kilometro, eh, no? Ito, nasa gilid na ng dagat pala talaga to, oh. Andito sa gilid dagat na. Kaya nandito yung resort sa kabila. Ayan, nandito yung resort sa kabila, oh. Villa Soledad. Kasi yung dagat, oh, ang lapit na. Kaya nilagay sa kabila. Oh, no? May mga swimming pool yan. Pili ka na lang kung magdagat o swimming pool. Ay, ito na yan. Parada muna tayo. Buhangin din yung paradahan. Mahirapan na naman to. Oh, dito pa lang sa palengke, pwede nang maligo ah. Saan talaga ba ito? Sa T V.